Sabi ng mga mangangaral ngayon na marami na nasa social media, paramihan daw ng membro para malaman kung sino ang totoo. Sa biblical na principle, hindi paramihan ng membro para malaman na ang inyong simbahan ay totoo. Sapagkat ang ating Panginoong Hesus ay meron napakagandang sagot. May isang taong nagtanong sa kanya, "Panginoon, kaunti lang ba ang maligtas?" Sagot ng ating Panginoong Hesus, "Pagsikapan mong pumasok sa makipot na pintuan sapagkat maraming gustong pumasok, hindi makakapasok." Nagbigay din ang Panginoon ng dalawang daan na pwedeng example sa Mateo 7. Sabi ng Panginoon, pumasok kayo sa makipot na pintuan sapagkat ito ay makipot ang daan patungo sa buhay na walang hanggan. Ang malapad na daan ay patungo sa kapahamakan at maraming nagsisidaan dito at nagsisipasok. Nakita niyo ang ating Panginoon ay maliwanag na binabanggit niya. Doon sa malapad ang daan, patungo pala sa kapahamakan. At marami ang dumadaan doon. Bakit? Lahat ng bisyo nandoon. Lahat ng pwede mong gawin na hindi naman pinagbabawal ng kanilang simbahan, kahit bawal ng Biblia, ginagawa nila. Kasi nga, ang iniisip nila, pag marami sila, sila ang totoo. Pero sa Biblia, ang sabi ng Panginoon, kunti lang ang dumadaan doon sa makipot na daan, doon sa mga sumusunod sa kautusan at sa kalooban ng ating Panginoon. Sabi nga ni David, nakita ko ang masama na lumalaganap, dumadami parang mga damo. So doon tayo sa makipot na daan.